Be, dapa ka na, dali. Pakita mo kay daddy, marunong ka nang dumapa. Dali, be. Dapa. Mahal. 4:30 ng umaga to. Ayan, gising na kami ng baby mo. Dapa, be. Dadapa, dali. Dadapa. Dapa ka na, dali. Dali, dapa, dapa. Ayan na. Dali, dali. Ah. Oh, dali. Dali, dadapa na yan. Dadapa. Dapa na, be. Dali na. Tinititignan pa, mami. Dadapa. Dapa na, dali. Pakita mo kay daddy marunong ka nang dumapa. Dali. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. O, dali na, dapa na. 1, 2, tan, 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 tan. Dapa, dapa. Dali. Ayaw man. Hindi marunong man magdapa yan. Sige na, dali, dadapa. Pakita mo kay daddy marunong ka nang dumapa, tsaka kay Lolay. Tsaka kay Lolay. Dali. Yung kamay mo, yung kamay mo. Yung kamay.